Yo mga tol, isa na namang kwento ang hatid sa atin ng ating tropa na hindi na naman marunong umamin, kaya pinapadaan na lang sa atin ang kanyang nasa saloobin. Itago na lang natin siya sa pangalang Sian. Sabado na naman. Maghapong ikaw lang ang gustong masilayan. Sa bawat pagbukas ng iyong bibig, kasabay ng nakakaantig mong tinig. Di ko mawari at di ko din maitatanggi na ika'y nakakabighani. Sa mga nagdaang buwan, nang tayo unang maging magkaibigan, hindi ko inaasahang mahuhulog ako sa iyo ng lubusan. Parang ayoko nang matapos ang bawat araw na kasama kita. Dahil dito ako masaya at pakiramdam ko, akin ka. Medyo selfish pakinggan, pero yan ang katotohanan ng aking nararamdaman. Hindi ko man maamin sa'yo ngayon ang lihim kong pagtingin na gusto kita, ay mali, na mahal kita. At patuloy pa rin kitang mamahalin kahit ako lang ang nakakaalam.